Hello guys, how is everyone doing? I hope you are all doing good and welcome to my YouTube channel. Once again, if you are new to this channel, please welcome, and of course to our new subscribers, returning subscribers, hello, shout out to all of you. Thank you so much for your love and support, and I really appreciate it. Yeah, so for today's video, I will be sharing with you guys another tutorial videos. Yan, so regarding sa GCash, yan, kasi first time ko rin magkaroon ng GCash at nagkaroon din ako ng problema. At buti na nasolusyonan ko din kung paano gawin. At ngayon, i-share ko naman sa inyo guys. At sana may matutunan kayo dito sa tutorial na ito ba after nyo mapanood itong tutorial ko. Yan, so aywan ko kung nagkaroon din ba kayo ng problema regarding sa GCash or hindi mabuksan ang GCash, kagaya sa akin, na-encounter ko, hindi ko mabuksan ang aking GCash. Hindi ko alam kung bakit, anong problema, sa internet ba or what. So inantay ko ng ilang araw bago ako nag-open ulit, pero hindi pa rin pwede. So ngayon, natutunan ko nga kung paano gawin at para mabuksan ang GCash or para ma-activate yung GCash natin. Yan. So para naman okay-okay ang lahat. Ayan. So alam nyo naman guys, pagdating sa GCash, alam nyo na yan. Di ba? Mabilisan <laughs> pagdating sa GCash. Ayan. So sana samahan nyo ulit ako dito sa tutorial na ito at bago natin simulan, pag hindi ka pa nakasubscribe dito sa channel na to, yan, pakisubscribe na rin ang button. Pakipindot na rin yung subscribe button down below at huwag din kalimutan pindutin yung bell button para naman ma-notify kayo every time na mag-upload ako ng bagong videos. Yeah. So ito na nga guys, yan. So umpisahan na natin kung paano natin solusyonan ang ating problema dito sa GCash, kung bakit hindi mabuksan or minsan pag nag-o-open ka sa iyong phone ng iyong GCash ay biglang nawawala at may sinasabi doon sa screen na developer problem or developer detect. Yan, may nakasulat yan, developer detect. So ngayon ituturo ko sa inyo kung paano natin solusyonan ito at sana samahan niyo ako. Ayan, so let's go! Okay, so nandito na nga tayo sa ating screen ng phone natin. O, ayan. So punta tayo dito sa settings. Ayan, so click natin itong settings. Ayan, tapos scroll down natin. Hanapin natin yung apps or apps management. Ayan, scroll down natin slowly, slowly. Ayan, so makikita natin dito apps. So sa phone natin, iba-iba kasi nakasulat. It's either apps lang or apps management. Okay guys, so nandito na tayo sa apps. Ayan, so i-click natin yung apps. Kaso lang dito kasi hindi mo ma-search yung GCash. Ayan, hindi mo makita yung search. So balik tayo dito. Ayan, ngayon dito, i-click natin dito, i-search natin dito yung GCash. Ayan, so dito, i-click natin dito. I-type natin GCash. Hanapin natin dito ang GCash. Ayan, lumabas na nga yung app info na GCash. So press natin itong GCash. Press natin yung GCash. Ayan, so nakikita nyo ito, GCash. Ayan, so i-try natin.
Ayan, so nang dahil sa akin kasi okay na yung aking GCash, so na-settle ko na siya. So actually, ang problema kasi sa GCash natin ay itong force stop. So i-press natin yung force stop, yan. So sa akin kasi okay na. So na force stop. Tapos punta tayo dito sa storage usage. Click natin itong storage usage. Ayan, so nakikita niyo guys itong clear cache, clear storage. Ayan, so pindutin natin yung clear cache. Pero bago natin i-click itong both na to, kailangan remember nyo yung PIN number nyo at saka yung password. PIN, tama ba? Parehas lang. Ayan, so kailangan huwag nyo kalimutan yung ID password or PIN number. Ayan, so i-click natin ito. I-delete natin, clear cache. So clear cache natin, so means so dito sa cache na to, 0B na. Ayan, na 0 na siya. Ayan, tapos ito naman, clear storage. Click natin itong clear storage. Yan. Pero bago nyo i-delete ito, dapat remember nyo muna yung GCash account nyo plus yung PIN number nyo. Ayan, so clear natin yan. Delete. Ayan, so okay na yan. So balik tayo sa settings ulit. So back tayo, okay na yan. So back na tayo. So gets nyo na guys. So clear cache, clear storage. So back tayo sa settings ulit. Ayan, so balik tayo sa settings. Ayan, so balik tayo dito. Ayan, so hanapin naman ulit natin yung about phone. So scroll down, scroll down. Ayan, so makikita natin it's either about phone or device. Yan, so i-click natin itong about phone. So I'm using Vivo 25 or Vivo V25. Ayan, so press natin to. Ayan, so after that, ayan, scroll nyo lang. Ayan, so press, asan na yun? Tapos hanapin natin yung build. Then click natin ito kasi minsan iba-iba yung pa natin ng iba-iba yung pa natin ng iba-iba yung settings ng phone natin. So hindi mo makikita agad yung version. So makikita mo lang dito na under siya ng software information. So i-click natin yung software information. So makikita mo yung mga kuan ng phone mo. Yan, makikita mo yan yung mga OS version, model ng phone mo, serial number, hardware version, build number. Ayan, so i-click natin itong build number ng 8 beses. Yan. So click natin ng 8 beses itong build number. Remember, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Okay. Now, confirm. So, i-confirm natin ito.
Ayan, balik tayo. You are now a developer. Ayan, so sinabi niya, you are now developer. So ngayon, back settings, back tayo sa settings ulit. Back sa settings. Okay, nandito na tayo sa settings ulit. Tapos, na-search natin yung developer option. So, meron na ako dito, developer. Type nyo lang dito, developer option. Developer. Lalabas din yan. Oops. Developer. Ayan, so nandito na nga. Ayan, so pangalawa, developer options. So, i-click nyo itong developer options. Ayan, so nakikita nyo itong on. Ayan, dapat i-on, i-off natin itong developer options. So, off natin ito. Click natin yan. Yan, so naka-off na yung ating developer option. Yan, so ang gagawin naman natin, restart natin ang phone natin. Ayan, so ang gagawin natin, restart ulit yung ating phone. Okay, so back na tayo dito. Tapos, i-restart natin ang ating phone. Ayan, restart. So, ito na nga, na-restart natin yung ating phone. Ayan, so na-restart na ito. So, okay na siya. Na-start natin. So, ang gagawin naman natin, punta tayo dito sa Play Store. Play Store sa aking phone. Pero sa iOS yata sa iba, hindi ko lang alam sa ibang phone. Yan, basta sa akin Play Store. Click natin yung Play Store. Ayan, tapos, pag i-place mo na to, hanapin mo yung GCash. So, punta tayo dito sa search. Click natin itong search. Tapos, i-type natin ang GCash. GCash. Ayan, so may GCash na. Click yan, GCash. Ayan, so okay na siya. Ayan, so pag na-open, open ang sabi niya dito, open, so means okay na siya. So, makikita na dito ang ating GCash. Ayan, so i-open natin kung okay na siya. Ayan, welcome to GCash. Screencast natin. Ayan, so loading pa. Wait lang natin. Nag-loading siya. Okay, request permission to enjoy full features of the GCash needs to access contacts, storage device, camera. Okay. Click nyo lang natin yung okay. Ayan, so nasa inyo ang kwan din kung gusto nyo. Sabi niya dito, allow GCash to take pictures and record video. Ayan, so sa akin minsan nilagay ko while using the app or only this time, don't allow. So choose ko lang itong while using the app. Ayan, so click mo lang naman. So allow GCash to access this device location. Ay, pili ka lang dito, nasa inyong decision yan. While using the app, only this time, don't allow. While, sa akin, pipiliin ko ito. While using the allow. Oh, while using. Ayan, allow GCash to access your contacts. Okay, so allow.
Ayan, click natin ulit, allow. Yeah, allow GCash to access photos and videos on this device. Yeah, so sa akin, allow all. Lagay ko lang ito. Yan, nasa inyong decision. Try natin yan. Ayan, allow all. So, okay na yan. Ayun, so ngayon, i-type natin dito yung GCash number natin. Ayan, so type natin ang GCash. Ayan. Next natin. Ayan, wait lang natin ang ating code. Ayan, okay. So, andito na nga siya. So, GCash would like to know your location. So, share your location. So, ito na nga, share your location. Ayan, so nandito na nga, ayan. So, GCash good day. Ayan, so enter your PIN. Ayan, saglit. Ayan, so tinanong yung PIN. So, ayan nga, kaya kailangan i-remember mo yung PIN mo para makapasok ka. Ayan, so na-enter ko na yung PIN ko. Sabi niya dito, account secure. It looks like you uninstall GCash or clear your app data, register this phone para siguradong ikaw lang ang may access sa account mo. Yun. Ayan, so continue and enjoy cash. Ayan, okay na yan guys. Ayan, so I want to register this phone. Ayan, so congratulations, account secure ka na. Ayan, starting today, your GCash account can only be accessed through this phone. Ayan, yan nga kasi nakaregister na nga sa Vivo. Ayan, so link date, May 26, 2025. So nandito na nga, nakalike na. Ayan, so always remember to unregister before you change phones or uninstall the app. Ayan. Okay, so punta tayo sa, tingnan natin nga yung dashboard natin. Yan, go to dashboard kasi bago pa lang ang aking GCash. Ayan, so mayroon din siyang biometric. Yan. So anyway, saka na lang yan. Skip now natin. Ayan. Skip. Ayan. Ito na nga. So welcome to Malaysia. This is your wallet balance in base on today's exchange rate. Yan. So ganyan yan. So ang 1 ringgit is 13.42. Shop in Malaysia with GCash. Just look at the Alipay logo when paying in store of your GCash in card. Yan. So ito na nga. Okay. Ayan. Okay. Remind me later. So nandito na nga. Ayan. So nandito na tayo sa ating GCash. Ayan. So balance ko 00 kasi bago pa lang ito. So ayan lang guys. So ganito lang. Ayan. So okay na yan guys. Ayan. So ganyan ang paraan guys. So punta lang pag mayroon kayong GCash problem. Ayan. So puntahan nyo lang yung settings, ganun. So follow nyo lang yung step by step na ginawa natin. Ayan. So sana may natutunan kayo dito sa aking tutorial. So thank you so much and God bless to all. Bye for now.